Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So bali ito na itsura ng ating project. Bali last time, isa kinabit na rin ni foreman yung ating C-bar. So winelding na niya, okay na. Bali purlins na lang yung ating kulang tsaka yung ating bubong na yero. Okay, so kanina isa nag-scaffolding na si foreman dito para dun sa ating magiging canopy. Ayan. So may canopy tayo para buhusan. Then nilagyan na rin foreman dito ng para sa isang step natin papasok sa ating ano dito sa ating project. Bali ito yung mataas ang flooring niyan. So sakto lang yung isang step dito. Okay. So dito naman sa loob mga master, bali ano, tinambakan na nila kanina, are. Ayan, so po, ito guys, isa tatamperin na lang natin. Then napapatungan ng graba, so babakalan, then napuploringan na. Right? Then dito naman, so yun, kinabit ko na rito kanina yung MTS natin, tsaka yung ating ano, isang panel. So okay na mga master, abangan nyo na yung separate video para diyan. Then yung apat na dito kanina, so tinibag na rin. Ayan. So hanggang dun. Kasi ito yung magiging service entrance, ito yung magiging entrance natin. Papasok dito. Ayan. So ito kasi school supply, so pwedeng magparking dito yung mga bibili. Then binuhusan na rin kanina yung ating ano, para sa poste ng ating power provider. Ayan. So bali 3 meters lang ang taas niyan. So dito. Okay, so na yung entrada natin mga master. So ipapasok ko na lang siya rito. So diretso siya rito. Bali ito sa wala ng NEMA 3R pala. Gawa na nga napakalapit lang ng ating panel dito. So hindi na required dito lagyan ng ano, tawag dito, NEMA 3R kasi wala naman sa plano na may NEMA 3R. So binuhusan na kanina rito yung ating foundation. Then popormahan na lang are. Then ipapaloob ko na rito yung ating PVC para sa ating entrada. Okay, so ganoon ulit yung proseso. Okay, ito ay ano pa, bale tatambakan na lang yan. So sa mga susunod na araw mga master, ito ay ano, pupluringan na natin. So possible sa Miyerkules, pupluringan na natin. Okay, so bale yun ang kinabit ko. And then bukas, so ito yung papalitadahan na naman natin mga master. Okay, so yun lang muna, bale in-update ko lang kayo today. So salamat po.